Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Malungkot po si Kalingap Dan, ano, dahil po doon sa mangyayaring hiwalayan. Ah, papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ito ng konting reaksyon. Pero bago po yan, ako muna po yung bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Tuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasama ko po sa Karepa. Ganun din po yung Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video, no, na kung saan ay uh, talagang medyo malungkot etong si uh, Kalingap Dan, ano, at ikunento niya ano po ang dahilan, ano, kung bakit uh, magkakaroon po ng hiwalayan. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Lolo. Ayan, no, suportahan po natin, ano, Kalingap Lolo.
Dito po si Kalingap Dan.
Hey, shout out.
Ayun Kuya Dan, kasi may mga nababalitaan din ako sa mga comments din na lilipat ka na daw ng apartment.
Ba't alam nila?
Hindi ko alam eh.
<laughs>
<laughs> So yun, sobrang ano, sobrang tagal. Eh, mga ilang months, years na ba?
Magwa one year pa lang yata.
Magwa one year na.
Or, hindi ko mat alam eh. Basta, more than a year or magwa one year, ganon.
Siyempre, so, ano, sobrang ano ka na rin kay Kuya Jomar doon, parang
Oo, talagang dikit na dikit na kami. Simula pagdating ni Kuya Joms dito, naging close kagad kami. Tapos, lalo na ngayon, nagsama pa kami sa isang apartment. So, mas ano na, solid ang aming pundasyon bilang magkaibigan.
So ano ko eh, yung um, pwede ba, anong, anong pinakadahilan kung bakit parang naisipan mo na mag, ano na, maghiwalay sa
Hmm, wala naman ako dating ano, plano. Hangga't di nga nakapagpatayo kami ng sariling bahay, wala, di naman kami nag-iisip na maglipat eh. Kaso, yun, si Mama at si Hana ay gusto nila ng yun na, na privacy, di ba?
dumating?
Dahil doon sila natutulog kala Kuya Brooks and gusto nila ng magbukod.
Hmm.
Kaya, kaya naisip ko na magsama-sama na lang kami.
So, di mo pati kuya akalain na dadating sila dito, di ba?
Oo, di ko rin na-expect na magugustuhan nila dito yung pamumuhay, di ba?
Oo. <laughs>
Nagstay na sila dito. So, yun, uh, para makatipid-tipid din, hindi, hindi kami yung ano, kanya-kanyang renta.
Oo.
So, magsama na lang kami. Tapos, uh, ayun, mag-share na lang. Kaya, Yun, naisip ko din na sumama na ulit kila kila mama.
So, anong feeling ko na, ano, na makakasama mo ulit yung pamilya? Siyempre, gano'ng katagal na, no? Gano'ng katagal?
Since birth na nabuhay, ano, nandun ako sa Manila, twenty-seven years.
Hindi. Hmm.
Tapos ngayon, three years na ako nasa Daet. So, three years akong solo or kami lang ni, ni Joms.
Anong pakiramdam ko na makakasama mo ulit sila sa isang bubong, sa bahay?
Masaya kasi mararamdaman ko ulit yung asikaso doon ni, ni Mama, na yung pag yung mga luto, yung oo, pag-aasikaso.
Oo, yung mama, no? Yung pagmamahal ng ano ng nanay mo talaga.
Tsaka hindi na ako laging sa labas kakain. <laughs> Hindi na paulit-ulit yung kinakain ko.
Si Kalingap Jomar po at si Kalingap Dan ang magkakahiwalay ano po, ng tirahan. Baka akala niyo po ay si Joy Diwata na ano, ang hihiwalayan ni, <laughs> ni Kalingap Dan. Di po gagawin ni Kalingap Dan yon kay uh, Joy Diwata sapagkat uh, ito ay talagang mahal na mahal niya, ano. At nakikita naman po natin na in love talaga etong si Kalingap Dan ano, dito kay uh, Joy Diwata, kaya malabo pong mangyari yon. <laughs> Baka akala nyo ay si Joy Diwata ano. At dito nga po ay uh, sinabi no ni Kalingap Dan kung bakit uh, magkakahiwalay po sila ng tirahan ni uh, Kalingap Jomar ano. Parang si Kalingap Dan ang aalis ano po doon sa apartment. Kailan po ay magkakasama na po sila ano nila Ma'am, Ma'am Gemma, Hana at saka ni Yaya Beth, saka yung boyfriend ni Hana ano. Kumbaga uh, isang apartment na lang para nga naman tipid ano. Kumbaga share-share na lang. <laughs> At uh, inalok din naman daw po niya itong si Kali, Kalingap Jomar ano, kung gustong uh, sumama po sa kanila. Kaya lang siyempre ay uh, medyo nahihiya din po si Kalingap Jomar ano, kailangan din po niya ng privacy. Kaya may nabuti niya po na hindi na lang sumama. Ano po, yan po ay ayon dun sa kwento ni uh, Kalingap Dan. Ano po. At uh, yun ang dahilan ano kung bakit magkakahiwalay po ng uh, tirahan eh, itong si Kalingap Jomar at si Kalingap Dan. Ano po, tirahan lang naman. Pero yung uh, pagiging magkaibigan nila ay nandun pa rin. Ano, at wala po silang pinagawayan ano, kasi dati parang may nag-comment na nag-away yata etong dalawa, kaya <laughs> mag magkakahiwalay na ng bahay. Ano po, wala pong ganun ano. Ang dahilan po talaga ay siyempre para nga naman makasama na rin ni Kalingap Dan etong sila Ma'am Gemma. Dati di po ba marami <laughs> nag, nagsasabi mga baser, bakit daw pinagsama si Ma'am Gemma at saka yung asawa ngayon ni uh, Kuya Brooks na si uh, Ate Elena po ba yun, ano? Ba't daw pinagsama sa isang uh, bubong? Medyo pangit daw po tingnan ano. Parang sabi gano'n ng mga nag-comment. Kaya eto ngayon ano ay uh, magsasarili na po sila ng uh, bahay. Kasi nagustuhan rin naman po nila Hana at saka nila Ma'am Gemma sa Dait ano, na doon manirahan. Kaya yun, uh, kukuha na po ng uh, apartment. Sa ganun ay uh, magkakasama na po sila sa isang bahay ano. Medyo malungkot ano kasi siyempre Matagal din po nagkasama itong si Kalingap Jomar at saka si Kalingap Dan. Ano po, nasa isang taon din siguro. Ano po, ayon kay uh, Kalingap Dan, eh, may mga isang taon din po silang magkasama sa loob ng uh, isang bubong. Ano po, at uh, yun na nga, no? Siyempre, pagdating po sa pagkain, halos magkasabay po sila. Pagka lumalabas, ganun din po. Ano, kaya medyo malungkot man, pero kinakailangan kasi. Ano po? <laughs> Hindi naman po forever na siyempre magkasama po sila sa isang bahay, ano. Kaya huwag niyang gawang issue, ano. Yung mga gumagawa ng issue dyan, yung mga basher. <laughs> Sabi eh, may pinag-awayan daw yung dalawa. Walang ganon. Ano po, talaga lang na kailangan uh, magkasama-sama na itong sila Ma'am Gemma at saka sila Kalingap Dan. May mag-aasikaso na po kay uh, Kalingap Dan. Yun naman din po ang sabi niya, ano, kasi namimiss niya po yung uh, iba't ibang uh, pagkain. Kasi pagka kumakain daw po siya, ay halos uh, pare-pareho na kanya kinakain. Ano? Sa labas, ganun naman talaga eh. Ano po, talagang uh, kung ano yung uh, nandun, siyempre, yun ang bibilihin mo. Ano po, hindi kagaya pagka may nag-aasikaso talaga, katulad ni Ma'am Gemma, ni Yaya Beth, na talagang uh, mahilig magluto. Ano, siguradong masarap ang, <laughs> masarap ang magiging ulam dito ni Kalingap Dan. At welcome naman po si Kalingap Jomar. Sabi ni uh, Kalingap Dan, pwede naman din daw dumalaw doon si Kalingap uh, Jomar sa bahay na titirahan nila Kalingap Dan. Yun po ang dahilan kaya uh, lilipat na po ng bahay etong si Kalingap Dan. Ano. Hindi po nag-away ha. Doon sa mga basher, gawa na naman yun ng issue. <laughs> Wala pong away ha, wala pong ganon. Ano, pinaliwanag naman po ni Kalingap Dan kung ano po yung dahilan kung bakit sila magkakahiwalay na ng bahay ni Kalingap Jomar. At medyo malungkot si Kalingap Dan kasi nga po eh, matagal din sila nagsama ni Kalingap Jomar. Ano po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.